Sa ikalawang araw ng transport strike na pinangunahan ng grupong Piston, may ilang miyembro nila ang balik biyahe na ngayong araw. Ayon sa driver na miyembro ng Piston na bumibiyaheng Divisoria, Baclaran, kahapon nakibahagi sila sa strike. Subalit ngayong araw, balik biyahe na sila dahil sa magugutom ang kanilang pamilya kapag hindi sila namasada. Ilan sa mga tsuper naman na miyembro ng grupong Manibela na namasada na rin dahil sa kailangan nilang kumita. Kahit strike, tuloy rin ang biyahe ng mga tsuper Divisoria, San Juan at patungong Morayta at Quiapo. Dahil na rin sa libreng sakay ng Manila Local Government Unit, hindi ramdam ang strike sa iba't ibang lugar sa Maynila. Ayon kay Wilson Chan ng Manila Traffic and Parking Bureau, partikular nilang binabantayan ang mga biyaheng Cubao, Quezon City, patungong Divisoria at Quiapo, gayon din sa Guadalupe. Makapatungo naman ng Pedro Gil. Dahil dito, minomonitor nila ang sitwasyon upang agad na makapagresponde ang Oplan na libreng sakay sakaling may maitalang stranded na pasahero. Natiling naka-standby ang nasa higit sa isang daang sasakyan na itinalaga ng Manila L G U na mula naman sa Manila Police District, Manila Traffic and Parking Bureau at Manila Disaster Risk Reduction and Management Office. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.